Ito guys, for today's video ay magluluto ako ng ulo ng baboy. Ayan, bumili ako kanina ng ulo. Ayan, bumili ako kanina ng ulo ng baboy sa palengke. Ayan. Pakukuluan na natin to. Ayan o, linagyan ko ng laurel, sibuyas, tsaka tanglad. Isang buong ulo na tinanggalan ng ano, maskara. Pero malaman siya, malaman. Sisigangin natin to. Mamayang gabi, alam na kung ano ang gagawin natin dito. Kasi Saturday ngayon. Ayan. Pakukuluan na natin. Yun. Palalambutin ang palalambutin natin to. Ayan, kumulo na siya. Yan ang unang kulo. Itatapon natin yung sabaw niyan kasi malansa yan, kasi unang kulo yan. Tinapon na natin yung sabaw. Hinango natin sa kaldero. Yan, tinapon ko yung sabaw nito, yung unang laga, kasi ulo yan eh. Medyo malansa yan. Ayan, naglagay ulit ako ng tubig sa kaldero. Yan, linagyan ko na rin ng asin yan. Kasi ito guys, pangalawang laga ko na to. Kasi yung unang sabaw nito, tinapon ko. Kasi yung anak ko, maarte sa ano yun eh. Maarte sa pagkain yun. Sa ano, pag nalasahan yung may amoy yung ano, yung niluto, hindi kakain yun. Pero paborito niya to. Kaya lalagayin ulit natin. Ito, pangalawang laga ko na to. Para matanggal yung ano niya, yung amoy niya. Yan, lagyan ko na rin ng asin yan. Papalambutin ko na lang. Tsaka yung pinaglagaan nito, yung pangalawa, yun ang gagamitin natin pansabaw.
Guys, mag-prepare na tayo ng ating panghalo sa ating sinigang. Gabi. Ito gabi ay isang pangpasarap at pangpalapot sa ating niluto. Niluto na sinigang baboy. Guys, lagyan natin ng gabi. Kangkong.
Ayan, hugasan natin.
Ayan na guys. Hugasan na natin. Iwan na tayo ng sibuyas.
Ayan, ang dalawang sibuyas. Para malasa.
Ayan. Lagyan natin ng luya. Pero unang laga naman ito kanina, ilagay natin ng tanglad. Kaya medyo nawala na yung lansa niya. Ito, sili. Ayan guys. Ito guys, pangalawang kulo na to. Yung unang kulo niya, tinapon natin yung unang sabaw. Tapos ito, pangalawang kulo na to. Palit tayo ng panibagong sabaw. Lagyan natin bawang, sibuyas. Lagyan na rin natin ng luya. Yun, luya.
Itong rekado na to, pangpabango lang to. Para hindi siya malansa. Tapos ilagay na natin yung yun. Ilagay na natin yung yun. Masarap kasi pag ginigisa muna sa rekado para natatanggal yung lansa, yung ano kasi ulo to eh. Ma ano to, malansa to eh. Yan. <clears throat> Yan, lipat natin dyan kasi ito, malaki to. Kasi maraming sahog to. <clears throat> Yung pangalawang pinaglagaan. Ito rin yung isabaw natin. Kasi dito pa yung lasa. Yan. Ayan, oh. Marami yan, oh. Pang ano na yan. Lagyan natin ng asin. Ilagay natin yung sili. Yan. Samahan natin ng yung ano, siling labuyo. Mamaya na natin ilagay yung kangkong. Sama natin yung gabi. Kasi matagal din to lumambot eh. Yan. Yan. Hinalo na natin yung gabi. Kasi matagal din lumambot yung gabi na yan. Okay, wala na natin. Takpan na natin. Yun. Yan guys, tingnan na natin. Yun. Kumukulo na. Knorr pork. Lagay na natin yung kangkong. Yan, pangpistahan to. Oh. Ang dami oh. Oh.
Ilagay na rin natin yung repolyo. Oh. Ang dami, puro gulay. Mas masarap kasi pag maraming gulay. Okay. Magic sarap. Yan, takpan na natin. Antayin natin mga ilang minuto. Pakuluin natin ang pakuluin. Yan guys, tingnan na natin. Kumukulo na. Yun. Yun oh. Kumukulo na oh. Hmm, bango. Ah, may kamatis pa pala dito. Ilagay na natin to. Oh. Para masarap. Para quality. Quality ang lasa. Lagyan na natin ng sinigang. Yan, may sinigang na yan. Ah, sarap. Okay, takpan natin. Okay, luto na yan. Pakuloy na lang natin ang pakuluin. Lagyan natin ng konting patis. Hmm, puro gulay, oh. Oh, oh yun. Oh. Oh, lambot na ng ano, laman, oh. Yan, luto na yan, oh. Oh. Yan, may pang-ulam na tayo, may pangpulutan pa tayo. Ah, sarap. Ayos, tamang-tama yung, ta yung lasa. Okay, luto na. Okay, patayin na natin. Yan guys, oh. Hmm. Wow, sarap.